Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa unang sulat ni Pedro, chapter one verses three to seven. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo dahil sa laki ng habag niya sa atin. Tayo isinilang sa isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ang bagong buhay na iyan ay nagbigay sa atin ng malaking pag-asa. Nakakamtan natin ang isang kayamanang walang kapintasan, di masisira at di kukupas. Ang kayamanang iyay nakalaan sa inyo doon sa langit, sapagkat kayo'y sumampalataya. Ingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos, samantalang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakalaang ihayag sa katapusan ng mga panahon. Ito't dapat ninyong ikagalak, bagamat maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang ginto na nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon, kayo'y parur- papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na nahayag si Hesukristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang pinagninilayan ko dito ay napakaganda ng awa at habag ng Diyos. Kaya dapat nating sa ating mga panalangin, napakahalaga na simulan natin sa papuri ang Panginoon Diyos sa kanyang ginagawa sa atin. Dahil sa awa at laki ng habag ng Diyos sa atin, uh, ito ang nagbigay sa atin ng malaking pag-asa na makakamtan natin sa ating buhay. Ang kayamanang walang kapintasan, di masisira at di kumukupas.
At ito ay nakalaan sa atin sa langit. Kaya maganda at kasiyasiya. Kaya ang pahiwatig sa atin dito ay dapat tayong magalak sa awa at habag ng Diyos. Dahil kung wala ang habag at awa ng Diyos, saan tayo pupulutin? Kaya minsan dumadaan din tayo sa pagsubok, sabi nga dito, upang tingnan talaga, upang maging ang katapatan natin. Parang dumadaan daw tayo katulad ng nasisirang uh, ginto, dapat muling dumaan sa apoy. Pero tayo na merong awa at habag ay dapat na matuwa dahil kinahahabagan at kinakaawaan tayo ng Diyos. Kaya na andito po muna muli, magandang balik-balikan natin ang pagninilay na ito at maging gabay natin sa araw-araw. Ito po muli si Kuya Nanding. Sana may napulot tayong konti sa ating pagninilay. God bless po sa ating lahat.